Ginagawa mo diyan, sir?
Ha?
<laughs>
Tumirik yung bangka namin eh. Ang baba ng tubig, sadsad eh. Di!
Oh.
Ang lalim nun. Parang tayo solo survivor.
<laughs>
Mababa eh oh. Hanggang, hanggang twenty lang yung tubig.
Low low tide, eh.
Sadsad tuloy yung bangka.
Oh, ha?
Malambot nga masyado. May, ayun oh, may mga part na bigla kang lulubog.
Hmm. So, tama lang na nakasakay ako dito.
Buhay ano, mangis.
<laughs>
Mangis dish. Aray, ito mo papabangan ako. Ha? May, may mga nakakatusok.
Magtsinelas ka.
Hindi mo nga mahihila. Akala mo mahihila ba yung tsinelas mo?
Hmm.
<laughs>
Ayun sila, oh. Oh, nangingisda ba 'yan?
Sakit eh.
Oh, daddy baka lumubog tayo.
Ha?
Dali.
Makalaro. Ano sa babaw?
Uy.
Wala tayo.
Sige.